So, hello guys, welcome to my YouTube channel. So, babalik tayo sa pag-vlog dito sa uh, kasayahan dito kasi may mayroong abanay asawa o pasananay na babae. So, ayan na guys, mag-umpisa na sila. Ito na, sige. Ready? Ayan na guys, tingnan mo guys. Ayan na.
Ah, ba si Jinjin, no?
Ayan na ga. <laughs> Ayan na guys. Ang layo na nila. <laughs> So, <laughs> ayan na guys. <laughs> Kumana. Oh. Mabalik pa, mabalik. Mabalik pa dire. Hindi na? Amo lang to? Isa lang ka round? Isa lang ka round? Isa lang ka round?
Ang humay to.
Ah, humay naman doon. Humana. Humana to sila. Tapos na to sila. So, natapos ng
Kasi kara dala.
mat, natapos ng buwan guys yung ah uh, abanay na mga asawa o mag mag-asawa.
Ngari ka.
Oo, day.
An unsa ka man?
Naga puro baligya kami da.
Ay, ano ka ba daw?
Tung Huwebes pa atong kuan kana atong kuan pa katong buto ba. So ayan na. Dahil lang day ah. Oo, oh, kaon ta ginaya. So abang-abangan na natin.
So mayroon mga tanod dito. So ayan. So doon sila magsimula sa may bandang tulay. Doon dahil sa malayo ito. May tulay yun. Yan, may tulay. So mag-abang na tayo rito guys. Yan. Dito sila magsimula. May tulay guys, doon sila mag-uumpisa. So abang-abangan na natin dito guys. So kasi para makuha tayong mga tao na paano magpasa ng buhat nila yung mga mais, isang isang fifty kilos. So ang nagparticipate, bali lima sila. Limang piraso sila o lima sila. So ayan na. Ayan guys, oh, may kana, yung may pick, yung may multicab. Doon sila magumpisa. Yung may mga sako-sako na mais, bu-, bu-, bubuhatin nila yan, papasanin nila. So ayan, mayroon mga tanod kasi highway to guys eh. Kaya maraming sasakyan. So abang-abang na tayo guys. So nag ano na. So dito tayo sa kabilang highway. Kabilang lane tayo para makita gid. So abang-abang na tayo guys.